Yes.
Yes! Sa isang tribute post, nilahad ni Kris Aquino ang paghihinagpis sa yumaong Dreamscape head na si Deo Endrinal, kung saan kasi nauwi raw sa pagsisisi ang pagiging ma-pride ni Kris noon. Dito, ibinunyag niyang nagtampo siya kay Deo nang di raw ito nagparamdam noong may iniinda na siyang sakit, kaya di na raw daw siya nag-reach out pa, bagay na lubos niya namang hinihingi ng tawad. Ayan.
Ayan.
Very close.
Ah,
Maraming mga show si Kris talaga na hinawakan ni Sir Deo. Di ba?
correct.
Yung Kris proyekto, oh, malalaking proyekto.
Na proyekto ni at ang pagkaka ang pagkakalam ko lang, oo, ang pagkakalam ko din, naging manager naman ni Kris si
The Bus, Kris T V, ilan yan sa mga...
Oo,
Yes!
Deo eh, di
oo.
Yeah!
ba?
Pero friendship, aminin mo isa tayo sa masuwerte
Oo, oo.
Oo.
na nakarating sa bahay ni Sir Deo, 'di ba? Na bawal ang picture, bawal mag-post.
Yes.
Kasi friendship, naging ano kami, <chuckles> naging secret ano sec ano secret P R kami ng Dreamscape, special project parang gano'n.
P R. Oo.
Nung mga may may pagkakataon na show, 'di ba?
Oo.
Parang
Mm.
Correct, correct.
gano'n.
Oo, tsaka share ko lang nung...
'Di ba nandun ka rin friendship?
At bongga yun.
Oo, ay bongga.
Na, na-chismis pa yun.
Ay, oo.
Alam mo na, di ba? Na-chismis pa yun na anits-nits. Oo, alam mo na yun.
'Yon, oo.
Oo.
Pero yun yung, yung nandun kay Sir Deo, ang ganda ng bahay, parang meron pang floor-flooran, bababa ka gano'n. At doon, pagbaba mo doon, may mga bake shop, di ba?
Saka may ano, anong tawag dun friends, may gym, parang may parang may gym saka may ano, yung hot and
May cake, elevator.
Oo.
cold friendship ang tawag dun?
Oo, sauna. Meron siyang gano'n.
Sauna, yun.
Ang ganda-ganda ng bahay.
Oo.
At malapit to sa bahay ng alaga niya, si Coco Martin din, di
Correct,
Oo, sa
ba?
oo.
San Antonio
subdivision malapit.
Oo.
Subdivision.
Oo, yun.
Pero mai-share ko rin lang, 'di ba, bilang baguhan kami ni Melba no'n, naging close din talaga kami
Kaya, oh. Ah.
Hmm.
kay Sir, Sir Deo Endrinal. Naging bahagi din siya ng aming, 'di ba?
At nachismis din kayo ni Melba, alam mo na.
Oo, nachismis din kami ni Melba.
Mamaya lang off the record natin, alam ko.
At saka dati talagang super ano, hindi, hindi,
Ah. Umiyak pa kayo.
Yun, dito na tayo sa
wag na yun, oo,
Pero
issue, oh.
oo, wag yun ang ano,
condolences pala sa lahat po ng mga
Oo.
correct.
naulila ni Sir Deo Endrinal. At eh, tungkol po kay Kris Aquino, di ba, maintindihan din natin naman si Kris na parang nung time na pi- pinagdadaanan, di ba, ang mga may sakit, sensitive yan eh.
Oo. Na-sad talaga ako din, oo. Sensitive, yes.
Sensitive na parang inisip niya, ay, ba't hindi ako naalala ng Sir Deo? Yung pala, ang reason siguro that time, ay meron pala din iniindag sa si Sir Deo na hindi lang din natin alam, di ba?
Oo, totoo.
Mm.
May sakit na rin pala siya.
Pero alam mo naniniwala ako na malaking kawalan si Sir
Yes.
Oo.
Deo sa Kapamilya Network kasi
Correct.
Siya talagang utak.
kung ano man yung mga ah, siya ang utak talaga kung ano yung mga gandang teleserye na napapanood natin ng Dreamscape.
Oo.
Talaga 'di ba, talaga namang inaabangan natin talaga, talaga namang bonggang-bongga,
Oo.
Mm.
unit niya 'yan, kay Sir Deo talaga
Correct. Yung
Correct.
'yan.
production niya, talaga yung mga serye, ang gaganda, di ba? Ito mga F P Gs, ang probinsyano, kay Sir Deo, yung project niya yan, di ba?
Mm. Mm, mm.
Lahat po ng mga Coco
Mm, mm.
Yung Senior High, kanya.
Martin. Oo, Senior High. Oh, yung po sumikat si Coco Martin na nasama doon sa Tayong Dalawa na nagtuloy-tuloy ang serye hanggang sumikat na po, best actor na dahil po kay Sir Deo yan.
Oo.
Binigyan ng magagandang project, di ba?
Mm.
Oo.
Linlang.